Lusot na sa Commission on Appointment ang ad interim appointment ni Secretary Gilbert Teodoro Junior sa Department of National Defense. Dahil si Teodoro ay dating kongresista ay wala nang tanong-tanong sa kanya ang labing dalawang miyembro ng Kamara na bahagi ng C A Committee on National Defense. Ang mga nasabing mambabatas ay tiwala sa kakayahan ni Teodoro bilang kalihim ng D N D. Pero sa pagdinig sa komite ay humirit si Senator Risa Hontiveros ng tanong sa kalihim. Itinanong ni Hontiveros ang issue ng paglalaan ng confidential funds sa civilian agencies ng gobyerno. Nais kasi ni Hontiveros na sa halip magbigay ng pondo sa civilian agencies ay ilaan na lamang sa mga ahensya na may mandato na depensahan ang seguridad ng bansa. Pero ang sagot ni Teodoro ay hindi lubos na sang-ayon sa tinutumbok ng senadora. Matatandaan na una ng kinestyon ni Hontiveros ang paglaan ng confidential fund sa Office of the Vice President.
So sa halip po na i-disperse itong scarce intelligence resources sa ibang mga civilian agencies, hindi ba hindi kaya better utilized sila gamit yung expertise ng mga intelligence agencies at naka, naka uh, tungo, naka-target uh, towards external threats? So ano pong opinion nyo sa ganitong mga panukala, Mister Chair?
Yung ah, sa civilian agencies po na may intelligence and ah, confidential funds po, dalawa po yung ang purpose. First po is for the i- internal anti-criminal security po ng agency, anti-scam, ah, pagbibili po ng mga, ah, of course, like biometric equipment and, and, and the like. Ang dapat po natin malaman siguro po ngayon, meron pong fusion din ng external threats through internal activities po na nakadisperse po ah, at binavalidate po natin, hindi pa po validated ito, through different activities of society under the jurisdiction of different departments, no? Kaya, ah, because the best way ho to probably weaken a country is rather than an overt warlike uh, function or disruption of your facilities is really to take control of your internal economy, internal processes, and, and the like. Yun po, kinakailangan din po ng intelligence and confidential funds ng different agencies para ho mabantayan at masugpo ito.
Ang nominasyon ni Teodoro ay mabilis lamang na nakalusot sa plenaryo, lalo na't matibay na suporta ang kanyang natanggap mula sa mga mambabatas sa Senado at Kamara na bahagi ng nasabing komisyon. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, tiwala siya sa kakayahan ni Teodoro at totoo ang hangarin nito na protektahan ang interes ng mga Pilipino.
His appointment came in a very opportune time.
Only, not only addressing the issues of internal security threats, but also, above all, the external threats with the heightening, te- heightening tensions within the West Philippine Sea. His impressive academic and military records, diplomacy and integrity, as well as unquestionable dedication in protecting the interests of the Filipino people, makes him more than qualified once again to take over the position of Secretary of National Defense.
Tiwala naman si Senator Jinggoy Estrada na sa pagkakatalaga kay Gibo sa D N D ay kaya nitong harapin ang usapin sa teritoryo at kapayapaan sa West Philippine Sea. Bukod sa isa siyang dating kongresista, si Gibo Teodoro ay una nang naging pinakabatang kalihim ng Department of National Defense sa panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.